Pum! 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 Da! Pum! Ayun! Pum! Pum! La! La! Pum! Ah! Pum! Ah! Pum! Ah! Yawag! Pum! Yun mga boss, no?
Yun mga kaibigan.
Balik na naman kami dito sa mga boss.
Yung guys ng lalaki.
Sa kabundukan mga boss.
Dami nag-ano, no? Yan.
Asan ba yun? Kin! Merong nagsasound mga boss. Hindi naman sa baba lang.
Murag diri. Diri sa taas.
Ay mga boss, naiwan ko lang mga boss kung naririnig pa dito sa cellphone mga boss. Meron kami naririnig mga boss na parang dito lang sa paligid mga boss.
Hindi naman sa baba.
Sa sound.
Baka nag-ano sila, nagsisiyahan. Wala.
Yes, portal.
Baka.
Ito na chance natin mga boss, mahanap portal.
Eh.
Kung masundan namin yung musika na to.
Kasi nandoon si, ano, si George eh. Dinala doon si George. Subayin na natin.
Ito lang talaga yung nagsasound ba?
Magaling.
Nasa malapit lang, lab. Nasa malapit lang itong musika na to. Alak ka. Ayun. Ayun mga boss. Ayun o. Marang tatlo. Tatlo. Sundan natin. Baka papunta yun sila dun sa nagtutugtog ba?
Sundan natin.
Ito mga boss, meron kami nakita ang tatlo mga boss. Baka papunta ito sa nagtutugtog mga boss. O nagpapasound. Ay musika kami naririnig kasi. Nasa malapit lang talagang tugtugan mga boss. Baka papunta to siya, sila doon.
Naghiwalay sila mga boss. Mukhang ito na naman yung sinasabi ni Eddie mga bossing na nagaan yung bata sila mga boss. Pero mga matatanda na mga to. Ayun, yun, yun, yun. Ayun, ayun. Kako nakita ko. Pum! Pum! Diyos ko pum! Pum! Hayop kayo ah. Pum! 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 Diyos ko mo sa radyo ko babadyo kusam. Pum! Hayop kayo ah. Maak makakapurom lang sa turo. Pum! Ah! Da! Ah! Pum! Ah! Pum! Satur, putinit, pirutas! Pum! Da! Maak makaklak muruminam sa tur. Pum! Pum! Mga bata pa kayo ha? Nagmumukhang bata kayo, alam ko. Matatanda na kayo. Tumatawa ka pa? Pum! Da! Tumatawa ka pa? Ikaw! Pum! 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 Mahina kayo sa katawan ngayon. Diyos ko muna sa rawad ko bebro kusam. Pum! Da! Pum! Da! Okay. Takbo! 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 Loko kayo ah. Huh. Saan nyo namumula yung tugtugan? Nagkakasiyahan ba kayo? Naloko kayo? Ha? Nagkakasiyahan kayo ha? Maak makaklak murumilam sa tor aripo tinit opera rutas. Pum! Da! Mahina. Pum! Mahina kayo sa katawan na yan! Pum! Da! Pum! Uy! Pum! Ah! Ah!
Ah! Boom! Da. Mahinang katawan ginagamit nyo, mga loko kayo. Hangal! Kala nyo maisahan nyo kami? Alam na namin yung bagong taktika nyo. Sinumbong na yan ng ID. Diyos ko munyo saraway, Diyos ko berber, Diyos kusam. Boom! Da. Tumatawa. La. Tumatawa pa kayo ha? Tumatawa pa kayo. Lumalakas na yung tugtugan mga boss. Nasa malapit na siguro kami. Saan yung nagsisimula yung tugtugan? Sa portal niyo ba yan? Hayop ka. Yan, sinabi mo, oo. Pum! Ah. Mga hangal kayo ha. Mahina yung katawan ginamit nyo. Gumamit kayo ng katawan ng bata. Nagpapanggap kayong bata. Napang! Da. Diyos ko. Pum! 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 Hangal ka ang bata ka. Pum! Da. Maak makatak murumilam sa torre. Puti, puti, pum! Da. Huh. Tumatawa pa sila oh. Matras sila oh. No. Atras na ba kayo? Hmm? Saan kayo mapunta? Harapin niyo ko! Punta na si... Baka papasok to sa portal! Papasok ba kayo sa portal? Hayop kayo! Pum! Saan kayo? Papasok kayo sa portal? Ha? Maak makaklak murumilam sa torre putinit opera rutas! Pum! Tumatawa ka pa? Hayop ka! Dignong itami kabom igsak igmak igusum. Pum! La! Pum! La! Pum! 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 La! Pum! Pum! Oh! Pum! Pum! Oh! Pum! Tatapang nyo! Yun, magtuos tayo. Bubwit niyang napili mong katawan. Pum!
Maak makaklak murumilam sa tur putin upirtas. Pum! Engka. Pum! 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 Lalala. Pum! Pum! Da. Pum! Ayun. Pum! Pum! La. La. Pum! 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 Ya, pum! Pum! Ya. Oh. Tapang talaga tong isa. Tumatawa talaga. Tapang talaga nito. Maak makaklak murumlam sa tur putit pertas. Pum! La! Pum! Pum! Sugod talaga oh. Mga bubwit. Maliit ng katawan ginamit nyo ah. Diyos ko minyo sarawat ka berberjo kusam berjo kusam. Pum! La! La! Pum! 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 Da! Pum! Da! Tatapang nyo? Ha? Tapang nyo ah? Tawa talaga. Parang mga baliw. Handa kayong ibuhis ang buhay nyo? Para sa kadiliman? Pum! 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 Ayop ka. Pum! Uy! Wala. Ako na wala. Pum! Walang isa mga boss. La! Pum! Pum! Oh! Pum! Pum! Nasa likuran na bro! Pum! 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 Terus kemudian sarawat ke berbeji kusam. Pum! Ah! Pum! Ah! Pum! Ah! Pum! Ah! Ah! Wala, wala. Wala, wala. Wala naman. Tayo na wala. Wala sila mga boss. May narinig ko lakad-lakad mga boss. Pero wala sila. Gago. Tanggal yung sinilas ko.
Kasi ako nakapagbuta mga boss dahil kadahilanan kahapon basa yung butas ko mga boss. Yung buta. Kumusta na kayo si Labski mga boss? Hanapin ko yung asawa ko. Grabe yung dalawa. Pumasok sa portal siguro. Pumasok yung portal. Lang. Yun. Gago parang may sumugod sa akin ha. Nawala. May narinig ako naglalakad mga boss. Naglalakad tubigan. Pero wala tayong nakita. Gumamit ng tanggulilong ba? Okay. Sa paligid lang kayo. Boom! La, ang tamaan. Maak makaklak mo lang sa prutas. Boom! Wala na wala. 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 Mga duwag. Gumamit pa kayo ng tanggulilong. Gumamit siya ng tanggulilong mga boss. Oh, may naglalakad mga boss. Saan tayo makita? La. Loko kayo ah. Kala nyo, mensahan nyo ko. Grabe. Sige, labas kayo. Boss. Hanggang tawa na lang kayo. Yun. Okay. Tumatawa na lang kayo. No. Labas. May naglalakad sa tubigan mga boss. You know? Kailangan ko puntahan yung asawa ko mga boss.